Ang bastos talaga. Ang hina ng pamilya He sa table tennis. Mga walang kwenta talaga. Joko, ang kaaway ng pamilya He. Yung bola kanina, siya ang pumalo. Hindi, bulag ba kayo? Ano ang nangyayari? Ang pamilya Zhao. Sila ang kalaban natin sa larangan ng table tennis. Ang pamilya Zhao at pamilya He ay magkalab ay magkalaban. Kumilos agad pagdating. Mukhang hindi maganda ang intensyon ng dumating. Ang pamilya Zhao nitong dalawang taon. Maraming henyo ang nakapasok. Napakalakas ng impluensya. Balita ko may bagong henyo ang pamilya He. Kaya't pumunta siya para alamin ang totoo. Joko, ano ang ginagawa mo dito? Ayos ka lang ba? Palibhasa'y ginamit mo ang anino para atakihin ako. Kailangan kitang patayin. Ayos ka lang ba? Joko, ano ba talaga ang gusto mong gawin? Ngayon ay ang ikawalumpung kaarawan ni Jihi. Ako ang kinatawan ng pamilya Zhao. Para batiin siya sa kanyang kaarawan. Tingnan mo, may dala rin akong regalo. Dalhin mo rito ang regalo. Ito ay si Joko, kaibigan ko. Tatay. Sinabi ko sa iyong maghanda ng bulaklak. Isang buket. Ang ibig kong sabihin ay sariwang bulaklak. Bakit ka kumuha ng bulaklak na panglibing? Inaapi mo sila. Sinusumpa mo ba si Jihan na mamatay ng maaga? Ang aking tauhan ay kulang sa kaalaman. Pangulong Ha, huwag mong isipin ng labis.
Ngunit, paano man, ito ay regalo mula sa pamilya Zhao. O kaya, tanggapin mo muna ito. Propesyonal na supplier ng table tennis equipment. Napakalupit talaga ng Zhao na ito. Sinusumpa ba niya ang lolo mong mamatay ng maaga? Chairman ha, huwag kang magalit ng ganyan. Ang basong ito, isipin na ako, si Zhao Kuo, ay humihingi ng paumanhin sa iyo. Ikaw. Ano ang balak mong gawin? Madulas ang kamay ko. Narinig ko, sa angkan ng mga He ay may isang batang henyo. Isang napakatalinong henyo. Ngayon, espesyal kong dinala ang tatlong tao upang matuto pa ng karunungan sa angkan ng mga He. Mag-organisa ng isang maliit na paligsahan, para lang sa kaunting kasiyahan. Pangulong Ha. Sa harap ng maraming mahal na bisita, hindi naman siguro kayo tatanggi sa aking pagbati, pamilya Ha. Sige, kung ang pamilya Zhao ninyo gustong makipagkumpetensya sa pamilya Ha. Hindi ako mag-aatubili ngayon, para makita ninyo, ang pamilya Ha ay hindi mga walang kwenta. Ano ang nangyari sa bolang ito? Ito ay espesyal na bola ng table tennis. Bakit parang nasunog ito? Ano ba ang inaantay mo? Lalaro pa ba tayo? Oo, syempre lalaro pa tayo. Mabuti. Sige. Kung ito ay isang paligsahan, dapat mayroong premyo, hindi ba? Ganito na lang, kung kami ang matalo, ang lote sa silangan ng lungsod ay mapapasa inyo. Pero paano kung ako ang manalo? Ang bakuran sa timog ng lungsod na pag-aari ng inyong pamilya, iyon ay magiging akin. Tatay, si Zhao Kuo ay isang malupit na tao. Ang bakuran sa timog ng lungsod, ang taunang kita nito ay kumakatawan sa walumpu porsyento ng kita ng ating pamilya. Paano? Sinasabi mo bang susuko ako? Hindi, hindi naman. Sige. Akala mo ba natatakot ang pamilya ha sa inyo? Tingnan mo, makikita mo ang laban ng dalawang pinakamalakas na pamilya. Ang eks- ang eksenang ito ay talagang napakaganda.
Sige. Tunay nga ang pinuno ng angkan ng Ha. Napakalakas ng loob. Magsimula na tayo. Ayon sa patakaran, bawat round ay may tatlong bola. Bawat panig ay maglalabas ng tatlong tao. Ang makakalaban hanggang sa huli ay siyang mananalo. Lolo, kulang pa tayo ng isang tao. Lolo, gusto mo bang isama ang bata na iyon? Tatay, hindi pwede. Talagang hindi pwedeng si H A T M. Kung isasama natin siya, tiyak na isasama niya sina Tio Thin at Ton V N. Oo nga, tatay, hindi pwede. Pangulong Ha. Ang angkan ninyo ay sikat na pamilya sa larong table tennis. Ang pamilya mo, hindi ba kayang kumpleto ng tatlo? O kaya, pahiramin kita ng isa. Sapat na. H T M, ikaw na ang umakyat, basta't pumayag ka lang na sumali. At manalo. Ang mga ari-arian ng pamilya Ha. Magiging karapatan mong mana ang lahat. Ito. Kaya mo yan. Kaya mo yan, ikaw pa. Tara na. Kaya mo yan. Tanggang bata, kulang lang tayo sa tao. Umupo ka na lang dyan ng maayos. Huwag kang magulo. Kung hindi, hindi kita patatawarin. Pangulong Ha, ang pamilya mo ay puno talaga ng mga batang henyo. Hindi ko inaasahan, pipili ka talaga ng isang bata para sumali sa paligsahan. At saka, mukhang tanga itong batang ito. Kung gusto mong sumuko, sabihin mo na lang ng diretso. Hindi mo na kailangang patagalan pa ito. Pumili lang siya para makumpleto ang bilang. Labanan sa inyo. Ako at si Ton V N ay sapat na. Bawasan mo ang salita, magsimula na tayo. Ay, ang ingay. Pangulong Leo. Ano ang ginagawa mo rito? Mabuhay, mabuhay. Kung alam ko lang na darating ka, siguradong ako mismo ang sasalubong sa iyo. Ayos lang. Chairman Leo, kamusta, kamusta ka? Ngayon ay naparito ako upang batiin si Mister Ha sa kanyang kaarawan. Pangalawa ay bilang kinatawan ng Table Tennis Association. Ipinadala namin ito para sa inyo. Espesyal na tiket sa pintuan.
Ito ang mamamatay tao sa mesa ng ping-pong. Ito ang tiket para sa memorial ceremony ni Missus Deng Nin. Isang tiket lamang ito sa buong Jiangzhou. Dahil handa na kayong maglaban sa isa't isa. Kaya ngayon, kung sino ang manalo, ang tiket na ito, ibibigay ko sa kanya. Ito ang aking tiket para sa seremonya ng paggunita. Ang seremonya ng paggunita para sa pinakamahusay na manlalaro ng ping-pong. Tatay, kuya, ang mga dadalo ay ang mga nangungunang eksperto sa buong mundo. At maraming bilyonaryo ang pupunta doon. Kung ang pamilya He ay makakakuha ng makakakuha ng imbitasyong ito, ang hinaharap ay tiyak na uunlad. Makikilala natin ang maraming kilalang tao sa buong mundo. Maaari kayong maupo. Kuya Viet, sa pagkakataong ito, ikaw ang aking aasahan. Ako si Triu Viet. Nabalitaan ko na ang pamilya Ha ay umiral ng isandaang taon. Kamakailan ay may lumitaw na isang henyo sa table tennis. Gusto kong pumunta dito para matuto pa. Ikaw nga si Zhao Wei. Ah, siya pala si Zhao Wei. Sino yan? Sikat ba siya? Ang kanyang ama, si Zhao Sanshu, ay isa sa sampung kilalang master sa buong mundo. At siya naman, ang batang henyo ngayong taon. Siya ay naging runner-up sa lalawigan. Higit pa rito, narinig ko, ang kanyang talento ay mas mataas pa kaysa sa kanyang ama. Si, si Zhao Kuo ay muling nakakuha ng ganitong antas ng master. Ano naman kung runner-up sa lalawigan? Iyon ay dahil hindi sumali ang kuya ko. Kung sumali ang kuya ko, siya ang magiging kampyon. Subukan ko ang aking kakayahan sa iyo. Sige. Pareho talaga silang lakas. Ang pamilya Ha ay hindi rin masama. Baka talagang may tsansa ang pamilya Ha na manalo. Oo, nakakuha ng isang punto. Akala ko ang pamilya Ha ay isang angkan na umabot ng isandaang taon. May konting kakayahan ka sana. Hindi ko inasahan na ganito lang kalakas ang kaya mo. Ano ang sinasabi mo? Hindi nakita pagtritripan. Malaki ang agwat ng lakas. Natalo na si Hashaotian. Huwag kang magkunwari, akala mo matatalo mo ako.